Let's go! Malaysia! Fabio, I love you! So good day mga idol, isa na namang opportunity ang natanggap natin kasama ang Yamaha team. So pupunta tayo ngayon ng Malaysia para ma-experience ang pinaka-ingrande, pinakamalaki at pinaka-inaabangan na racing sa buong mundo. At ito ay ang MotoGP. Kaya tara, samahan niyo ako ma-experience ang adventure natin sa Malaysia. Let's go! Ay, wala akong buwan. Let's go! Welcome to Malaysia! So good day mga idol. Dito tayo sa Holiday Inn nag-check-in and lalabas tayo. Nagkaroon tayo ng chance para mag-tour for today dito sa Malaysia. So paano? Alamin natin yung mga kultura, alamin natin yung mga pagkain, alamin natin kung ano-ano bang meron at kung ano-anong tourist spot ang meron dito sa Malaysia. Welcome to Malaysia! So nandito tayo sa isa sa pinakasikat na tourist spot sa buong mundo at lalong-lalo na dito sa Malaysia, ang Petronas Twin Tower. Let's go! Only Yamaha revs your heart! Woo! Sabi mo, thank you. Parang bata, ay parang tao talaga eh, no? Oh. Lunchtime! Let's go! Good day mga idol! Nandito na tayo ngayon sa Sepang International Circuit!
Kung saan mae-experience natin ang round 18 or last 3 rounds or semifinals ng MotoGP 2023. Grabe mga idol, dati napapanood ko lang to. Ngayon, nandito na tayo at mae-experience natin mismo, live na live, doon sa racetrack ng Sepang, ang MotoGP 2023. So paano? Tara, samahan niyo ako na tayo. Let's go! Let's go! So, nandito na tayo sa entrance ng Sepang International Circuit dito sa Malaysia. So, aalamin natin kung anong magiging kaganapan sa loob at kung gaano ka-intense ang laban ng MotoGP. Welcome to MotoGP 2023. Let's go! So, nandito tayo sa main grandstand mga idol kasama ang Team Yamaha para suportahan ang Yamaha Racing Team na si El Diablo at si Franco Morbidelli. So good day mga idol, andito tayo ngayon sa paddock mismo ng Yamaha. So ngayon, na-experience natin at makikita natin up close ang dalawang racer natin for Yamaha na si Fabio Quartararo at si Franco Morbidelli. Pero bago yon, lunch muna tayo. May pa-lunch ang Yamaha. Pasok tayo sa loob. Alamin natin ano-anong pwede natin kainin dito bago tayo makipagbakbakan dun sa dalawang racer na makikita natin up close. Let's go! Taray ng Yamaha, may pa-lunch pala.
Ang nagluluto, idol, mga taga-Yamaha ng mga Italiano.
Ay, talaga? Yes. May cook din pala sila dito. So, hindi lang pala pure na karera. May mga nagluluto din pala. May mga cookeries din pala ang Yamaha. Hi! Thank you! Where's Fabio, my love?
Fabio, my love. Ibang klase ka, idol.
Fabio, my love.
Fabio, I love you! Dito, I love you. Ay, I love you! Ay! Ay! Fabio! Fabio, I love you, Fabio! Ito na! Ito na! Hi, Be! Can I ride, baby? Okay, good! Diba? Ano ba naman? Pwede na tayo umuwi, guys! Pwede na tayo umuwi! Frankie! Hi, Frankie! Hi, baby! Frankie! Baby, can I say hi? Hi, my dog. <laughs> Let's go! So mga idol, nagkaroon tayo ng chance na pumasok sa loob mismo ng paddock. Tara, nandito na tayo mismo sa paddock ng Yamaha at nakikita natin up close yung mga motorsiklo. Ay, ito yung motorsiklo na ginagamit ni Franco Morbidelli. Oh, grabe. Apakalupit mga idol. Ito naman yung motorsiklo ni Fabio Quartararo. Ito mismo mga idol yung ginagamit nila sa mismong race nila. So makikita natin up close. Napakalaking opportunity na to. Thank you, Yamaha. Dahil ito pa lang, kakaiba ng experience, one of a kind. So mga idol, andito tayo mismo sa sinisigawan nating paddock nila kung saan sila pumapasok at lumalabas bago at matapos ang race. Napakagandang experience and napaka-memorable na experience to. Thank you so much, Yamaha. Grabe yung feeling. Still goosebumps. Dati, nakikita lang natin, napapanood natin. Ngayon, nandito na tayo mismo. So, eto mga idol, nakita nyo, dito dumadaan yung mga motorsiklo nila bago sila pumasok ng racetrack. Sobrang sarap ng feeling and grabe, napaka-thankful and grateful ko na nandito tayo ngayon sa Malaysia para sa MotoGP 2023.
Andiyan na ba si Be?
Sinong Be?
Si Fabio.
Andiyan na ba?
Be!
Tawagin mo nga kung ako ano.
Be! Fabio! Be! Go, Be! Ang pogi mo, Be! It's a wrap, mga idol. Sobrang saya at sobrang solid, memorable na memorable tong experience na to. Ito ang masasabi kong experience na hindi pa last. Uulit-ulitin nyo talaga yung ganitong klaseng experience na nakita namin, nakaharap namin, at napanood namin mismo dito sa Sepang International Circuit, ang MotoGP. So paano, sa susunod na adventure at experience ulit, thank you so much, Yamaha Motor Philippines, for this wonderful and great experience. Hindi ko to makakalimutan. Only Yamaha! Revs your heart!